Right guys, ito na naman yung sitwasyon namin ngayon dito oh. Tinatanggal nila yung tornilyo ng floating bridge dahil may parating na bagyo. Kaya tatanggalin to. Hmm. Laki ang tubig guys. Nasalpa, nasalpa yung kawayan bridge namin doon, no. Salpa na ng tubig sa laki nito. Yun, guys. Ah, baka malakas yung baha, baka may anod to. Tapos yung balsa dito, wala pa yung isa oh. May butas pa rin yung isa, kaya hindi pa tapos. Puntahan natin guys yung tulay na kawayan namin. Tignan nyo kung gaano kalaki yung tubig. Sana walang malaking baha dito sa amin. Hmm? Tignan nyo guys, oh. Hulog na yung lupa dito sa dulo ng tulay na kawayan, no? Unti-unti na rin nahuhulog. Guys. Maabot na ng tubig dito sa tulay namin na kawayan guys. Oh. Salpa na ng tubig guys, oh. Hmm. Ang kalaki ng tubig dito guys. Hmm. Halos pumantay na tulay na kawayan. Yan yung dagat guys. Hmm.
Ito palang tulay na kawayan guys, hindi na to tatanggalin daw. Hayaan na lang daw to. Kaya sana walang malaking baha para hindi naman maianod dito. Sayang din. Dadaanan namin to. Hinuhugot na guys yung kable.
Pet, post wala pet.
Wala na guys, nagsina na. Oh. Naghiwalay na sila. Balik kawayan. Balik kawayan ang dadaanan. Tapos balik balsa. May gabi lang ang kita kuan. Di banger. Yes. Atoy dito na to yon. Ang ikat na to yon. May cut siguro pa yung niya. Kasi ko tata. Hmm. Tanan eh.
Sama ang panahon guys, oh. Wala si Haring Init. May bagyo kasi paparating. Ang alon guys, oh. Silong muna guys, todo.
Kunti na lang ang natira guys. Hmm. Matatapos din yung pagkukuha nila ng kuan, floating waste. Ilang piraso na lang yan.